Ang ibibideo ko po sa inyo ngayon ay yung mga ordinary na bougainvillea. Marami, marami din po ako dito na magaling din mamulaklak. Hindi rin patatalo sa mga variety. Hindi rin ako nagpapawala ng mga ganito. Papakita ko sa inyo kung gaano kagaling silang mamulaklak. Kaya lang sila natatalo sa presyuhan kasi matagal na sila sa atin. Buhat nung bata pa tayo, mga bata pa ako, sa tanda ko na lang to, eh meron na itong mga ito. Magaling siyang mamulaklak, kaya lang natatalo siya sa presyuhan kasi sabi nga nila ordinary. Kasi maraming mga galing sa mga ibang bansa na dumating, na iba-ibang kulay, mga iba-ibang dahon. Eh mas gusto ng mga ibang tao kasi mga bago. Ganun talaga ang magiging presyuhan. Kung alin ang bago, siyang mabili at siyang mahal. Pero yung mga dati natin, hindi pa rin patatalo, maganda pa rin ang mga bulaklak nila. Kung nagustuhan nyo ang video ko ito, paki-like, share, and subscribe. Paki-hit na rin yung notification bell para mag-update kayo sa mga video ko. Ito, ipapakita ko na po sa inyo yung mga ordinary. Kasi yung mga kolektor ng bougainvillea, gusto nila lahat ng variety meron sila, yung mga kolektor. Kaya yung mga bagong labas na bougainvillea ngayon, ang gusto nila agad-agad meron sila, yung mga kolektor na talagang mahihilig sa mga bougainvillea. Ito na yung mga bougainvillea na sinasabi ko na mga ordinary. Marami din ako dito. Ayan. Ang ginawa ko dito, yung mga bougainvillea ko, ganito lang ang plastic niya. Ganito. Hindi siya nakatimba. Kasi marami ito. Napakarami kong bibili ng timba kung masyadong gagastusan kung titimba ko lahat. Ito yung mga 36 petals na orange. Parang yellow siya pagka umpi-umpisa niya. Pero mag-o-orange ito. Mapapansin nyo na itong lagayan niya dito, simento. Ito, marami pang damo. Yan namin nalinisan. Kasi pagka ganito ang plastic niya, madali siya lumabas yung mga ugat niya. Pag may bumibili, pagka hindi nakatuntong sa simento na ganito, eh pagka binuhat mo, nalalanta kasi yung ibang ugat niya pumasok na dyan sa lupa. Kaya simento pinaglagyan ko para hindi siya nalalanta kung may bumibili, hindi nakakahiya. Ito, mabalik nga pala ako dito. Ito orange. Naghahalo din siya ng red na ganyan.
Ito mga pangalan nila, basta ang tawag ko lang dito, 36 petals. Ewan ko yung magagaling sa mga bougainvillea na iba, alam nila mga pangalan nito. Kaya kung gusto niyo malaman ko din, paki-comment nyo na lang, i-ID ninyo. Ito naman yung yellow na isa na iba-iba kasi ito, nadidinig kong pangalan nito. Hindi ko ma-sure kung anong pangalan nila, paki-ID na lang. Tingnan nyo siya. Talagang magaganda rin siya. Ayan, hindi kumakapit yung ugat niya sa ano ilalim. Hindi kumapit man na ganyan na ano, hindi masyado na malalanta pagka tayo bumibili. Tingnan nyo ang ganda niya, oh. Yan yung mga yellow natin na hindi pa rin papahuli sa mga variety. Gaya nito, oh. Yung 36 petals, oh, ang ganda ng mga bulaklak, oh. Kaya lang ito, mas mura ang presyo. Eh, yung mga kolektor, eh, meron din sila nito. Pakita ko sa inyo mga iba. Ito. Pati nyo, ang dami ng bulaklak. Ang inaabono ko dyan, buhat na makilala ko yung Yaramila, siya ko nang inaabono dyan. Kaya makita nyo, ang gaganda ng dahon, ang gaganda ng mga bulaklak. Ayan, oh. Dahil sa Yaramila yan. Nasa video ko ng iba yon, Yaramila Winner, na talagang maganda ang pagpabulaklak sa mga bougainvillea. Ito naman yung ano, 36 petals na pink. Oh. Ayan. Mga bagong-bago yung mga bulaklak niya, ang dami, oh. Yan yung mga ordinary natin na hindi pa rin na magpapatalo sa mga variety. Talagang magaganda sila. Oh, ayan. Kaya lang, sabi nga ordinary pero talagang magaganda. Oh. Yung mga naka-plastic lang kasi ng ganito eh. Ayan ang kagandahan dito, pag simento pinaglagyan mo, pag na ganito, wala siyang ugat na lalabas. Kasi nakakahiya dati na doon nakalagay sa gawi ko doon, sa hindi simento. Pag may bumili, inangat mo, may ugat na nakapasok sa lupa. Pagka nagtagal-tagal sa kanila, nalalanta. Ayan. Pakita ko sa inyo lahat dito. Ang dami niya, no? Panay ordinary yan. Pero pa yung mga ordinary natin at yung matagal na matagal na, ganito lang ang bulaklak, oh. Pero yung mga magagaling sa bougainvillea, alam nila mga pangalan niya. Mga ano.
Gawin pa tayo dito. Masyadong daming bulaklak, oh. Nilagyan ko lang ng yaramila yan sa gilid-gilid nila. Hindi na ako nakapagbuhat. Sa gilid-gilid lang nilalagay ko na ganyan. Kaya ako dinidiligan agad. Nilagay ko lang sa mga gilid-gilid nila. Masyado naman naging nagbulaklak ngayon. Ayan, semento talaga to. Ito, variety dati ito. Itong ko na to, splash. Yan. O, inahalo ko na lang dito. Alam niyo ang presyo ko dito lang, 150 lang ito ang isa. Dito, kung gusto niyo bumili ng ganito kaganda na medyo ordinary, 150 lang ang isa dito sa amin, sa bahay. Kaya lang hindi kami nagsisiping. Dito lang ho sa bahay. Pasensya na ho kayo at hindi na namin masikaso ni Mrs. na magpa-dala-dala. At ipapakita pa ho ko sa inyo na ordinary na talagang ano, maganda. Ito pa ho yung mga ordinary natin na red naman na ano, na 36 petals. Tingnan nyo ang ganda niya, mamulaklak. Hindi pa tatalo talaga sa mga variety ito. Ayan ho. Nilagay ko dito dati ito nung matagal na kasi ginawa ko itong mother plant. O dito. Kumakapit na dito. Tingnan nyo mga bulaklak niya, oh. Ang dami. Hindi ho pa na talagang ano, hindi pa tatalo sa mga variety ito. Oh. Ang ganda. Saka ang bulaklak ho nito, hindi basta-basta nalalaglag. Tuloy-tuloy ang pamumulaklak niya. O, tingnan niyo, punong-puno. Oh. Ang daming bulaklak. Ah, doon, meron din ho akong paninda doon, kaya lang kaya hindi ko na ipakita doon kasi hindi pa masyado nakalabas, hindi pa lumalabas yung pinaka-red niya. Ah, pero meron ho akong paninda doon, ganyan. Sa pinakita ko kanina. Ganda. Naman ho yung ano, ordinaryong puti natin ito. Matagal na rin ho ito. Ah, kaya ordinary na rin. Nakita niyo talaga maganda rin yung mga ordinary, hindi rin papahuli doon sa mga bago ngayon. Pero siyempre, yung mga collector eh, kailangan nila yung ano, yung mga bagong klase. Talagang gano'n naman ang nangyayari. Di ba?
Hanggang doon na lang ho ang video ko at sana magustuhan ninyo tungkol sa mga ordinary na halaman na maganda pa rin, hindi pa rin patatalo sa mga variety. Natatalo siya dahil sa katagalan niya at kuminsan ay nahihingi-hingi pa yung mga sanga-sanga niya, di ba? Hanggang doon na lang at paki-like, share, and subscribe, paki-hit na rin yung notification bell para maging updated kayo sa mga video.